Dirilibuhan sa katungdanan ng Osaka Police Woman nga nalambigit sa viral video sa Osaka Transwoman Woman nga musulod unta sa Basilica Minori del Santo Niño. Giklaro hinoon ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter ang Deputy City Director for Operation sa Cebu City Police Office nga gipatuman ang pagrilibo isip kabahin sa gihimong imbisikasyon sa nahitabo. Wa pa mo detalya ang opisyal sa inisyal nila nga pakisusi apan gipaniguro nini nga patas ang ilang gihimong imbisikasyon sa yun ini, nag ang video nga i-upload sa usag ka-transwoman din ka-OFW dihang wa da warta sa mga security guards ang iyang dalang pasaporte isip pulip sa ID aron makakuha siya og tapis siyang pagsulod sa Basilica. Dihang nahitabo ang komosyon, labot ang policewoman o dihang nasuta nga mail ang nakabutang nga entry sa passport diha pa siya ip ipasunod o wa na i-require ang pagtapis sa sh shorts nga gisuloob din Samtang nagpabiling nagpakahilom ang basilika sa isyo. Wapaw sa muluwat o pamahayag ang mga gwardiya o ang pulis nga nalabigit. Ito po siya ang immediate na nga ato siya ang verified yun nga. Nga naabot siya ni Atong, nga nahimo ito niya nga aksyon, nga supposed to be, wala naman unta. Ang iyaharag untang unta, iyahang presensya dito is to for the security ngakuan for security prop uh, ang gin purpose ling ano na abot siya ni ato ano ni intervene siya ni ato nga uh, maot katunga sitwasyon ba so she already uh, uh gave her a statement ni ana